So, good day sa inyo mga partners. So, for today's video, isa naman tips at gabay para sa ating mga aspirant applicant. At syempre, para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau, lalong-lalo na dito sa BJMP. Okay, so today mga kapartners ay meron lang tayong sasagutin na tanong, okay, galing sa ating isang kapartners. Okay, ang tanong niya kasi, okay, pupwede nga ba? Okay, pupwede nga bang mag-request magpalipat ang isang BUCOR personnel going to BJMP? Okay? O ang isang BJMP personnel, pwede nga ba siya mag-request na magpalipat sa BUCOR naman? Okay mga partners. So, ito tanong na to ay nakapukaw sa aking isipan para makagawa na naman tayo ng panibagong tips at gabay video para sa ating mga aspirant applicant. Okay? So, syempre na naman, ay bago tayo mapasarap sa ating kwentuhan, ipapasok ko muna yung ating malupit ang intro. Let's go! So, yun mga partners, once again, ladies and gentlemen, good day, no? Good day sa ating mga aspirant applicant. At syempre, para din sa ating mga kapartners. Okay, tama po ang inyong narinig, no? Ang ating pag-uusapan ngayon ay regarding ito sa tanong, no, ng ating isang kapartners na nakapukaw ng aking isipan. Okay, ang tanong niya kasi, no, na kung po pwede nga ba mag-request, magpalipat ang isang BUCOR officer o BUCOR personnel papuntang BJMP. Okay? O ang BJMP personnel, mag-request siya, magpapalipat sa BUCOR naman. Okay? So, by the way, no, kung titignan kasi natin mga partners, no, kung titignan natin, no, ang kanilang nature of job or works ay parehas na parehas, mga partners, no? So, ang BJMP, ang BUCOR ay parehas ang kanilang trabaho na sa jail lamang, no? Umiikot sa jail ang kanilang o ang aming trabaho. Okay? So, tatandaan niyo ito, tandaan niyo mga partners, okay? Same nature of jobs or works, okay? But a different bureau. Ayan. Yan yung tatandaan mga partners, okay? Magkaiba ang kanilang o ang aming bureau, okay? So, sa mga hindi pa nakakaalam, okay, sa mga kapartners natin dyan na Sa ngayon ay medyo wala pang idea. Okay? Ang BuCor, under po siya ng DOJ, Department of Justice, mga kapartners. So, ang BJMP, kami dito ay under po kami ng DILG. So, kung titignan ay magkaiba talaga ang bureau, no? Magkaiba ang bureau. Okay? So, ang sagot ko doon sa ating kapartners na nagtanong kung pwede nga magpalipat o mag-request na magpalipat sa dalawang bureau to, okay, ay hindi po pwede. At mahirap, mga kapartners. Okay? So, pero, okay, may paraan pa po. May way pa naman, okay, para matupad mo yung iyong plano na magpalipat o lumipat ng ibang bureau. Okay? So, for example, okay, ang BuCor ay nag-open po sila ng lateral. They are two option or way na maaari kang malipat o makalipat ng BuCor or ang BJMP. Okay? Unahin natin dito sa BuCor. For example, ang BuCor ay nag-open po sila ng for lateral entry. Okay? Open ito para sa mga individuals na pasok doon sa qualification na hinihingi nila. Okay? For example, ikaw ay civilian. Okay? Pasok ang iyong qualification, meron kang eligibility na hinihingi ng BuCor. Okay? Pwede kang mag-take ng exam. Or dito sa BJMP, okay, pasok yung iyong qualification, yung hinihingi nilang qualification ay pasok ka, pwede kang mag-take ng exam, or kung maipasa mo noon, maipasa mo yung exam doon, ay maaaring malipat ka. Okay? Magiging BuCor officer ka na doon at may ranggo ka. Okay? May ranggo ka sa lateral na yan. Ang starting ranggo ng lateral ay inspector. Ayan ha. Inspector lagi yan. Okay? So, yung isang way o isang paraan na maaari kang malipat. Okay? Ganon din dito sa BJMP. For example, nag-open kami dito ng for lateral entry. Okay? For example, nag-open ang lateral namin dito ng engineer at saka IT or nursing. Ayan. Kung pasok yung mga open ito sa mga individuals, kahit mapasibilyan, no? Kung pasok ang iyong qualification sa hiningi ng aming bureau, ay pwede ka mag-take ng exam for lateral. At kung makapasa ka, maipasa mo lahat ng procedure, okay, sa for lateral ay maaaring soon in the future magiging BJMP officer ka na at meron kang ranggong inspector. Ayan. Or sa nurse or sa dentist namin dito ay senior inspector. Ayan. Or kung ikaw ay, for example, kami ay nag-open ng For chaplain, yan, pare, yung gusto mo maging pare, no? Yan, ay ang magiging ranggo mo is senior inspector. Yan. Ganon din po sa BuCor. So, yan po ang isang way, okay, o isang paraan na maaari kang makalipat doon sa gusto mo bureau. So, ganon din po ito sa ibang bureaus. Okay, mapa PNP kapag nag-open po sila ng for lateral, in individuals kung pasok ang iyong qualification at depende yan sa qualification na ibibigay o ilalabas ng isang bureau. Ganon din po sa Bureau of Fire. Okay? Kung ano po ang pasok, kung pasok ka doon sa qualification na ilalabas nila, go for it. Okay? At ganoon din po sa kahit Navy, Army, Marines, no, may mga lateral entry yan sila. Go for it, no? Para yan isang way na makalipat ka ng ibang bureau. Okay? So, ang pangalawang way, mga kapartners, nangyari na to. Okay? Pangalawang way. Kapag ka, for example, ang ating presidente ay gusto niyang palitan ang namumuno sa Bureau of Correction, okay, o sa BuCor, at kukuha siya ng magiging director or mamamahala, chief ng BuCor dito sa BJMP. Yan. Kukunin ni, o i-appoint ni President na ikaw na ang magiging director. Yan ang way, pangalawang way na makalipat ka. For example, ikaw ay kilala ka. Naging tao ka nung naging in-appoint ng presidenteng director galing sa BJMP. Pwede kang mag-request kay director na galing sa BJMP, okay, na magpalipat doon sa BuCor. Ayan. Tapos, ang kagandahan pa nito mga kapartners, okay, kapag ka nalipat ka ng BuCor, tapos yung time in grade na sinasabi, for example, ikaw ay 10 years, tapos ang katumbas na ranggo nun, tutumbasan nila ng ranggo. For example, ikaw ay JO1 dito sa BJMP, nalipat ka ng BuCor, no, titignan nila ang time in grade mo. Yung ranggo pasok doon sa time in grade, ibibigay nila. For example, napunta ka dito, napunta ka sa BuCor, no, magiging ranggo mo doon is sarhento ka na. Ayan, no? So, yan ang kagandahan kapag nalipat ka ng BuCor. Titignan nila ang iyong time in grade. Okay? So, yan ang dalawang way. Nangyari ito nung kapanahunan ni Sir Bantag, no? So, nang maraming mga BJMP officer na nag-request, kakilala, naging tao ni Sir Bantag, kinuha niya, inabsorb ng BuCor at napalitan ng kanilang ranggo. Sad to say, nung nawala or nag-resign si, o napalitan si Sir Bantag, no, ay ibinalik o nagsibalikan yung mga BJMP officer na nagpalipat doon sa BuCor back to BJMP. Okay. So, sad to say, yung ranggo nila doon, nung pagbalik nila dito, bumalik ulit sila sa JO1, JO2. Okay, ng kanilang original na ranggo. Ayan. Yan po yung dalawang option, no? Pero kung wala doon sa dalawang option na sinabi ko ay napakahirap, no? Dahil magkaiba ang bureau. Okay? Kasi kung titignan natin mga partners, no?
At syempre doon sa mga kapartners natin na curious, okay? Curious doon sa tanong ng ating kapartners, mapapaisip ka nga naman. Bakit kamo? Kasi same lang naman yung nature of job or works ng BJMP at saka BuCor, okay? Sa jail lang din naman sila parehas. Okay? Yung trabaho is hindi nagkakalayo. Okay? Oh, by the way, no, sa mga nagtatanong, ano ang pinagkaiba ng BJMP sa BuCor? Okay? Dito sa amin, sa BJMP, ongoing ang kanilang trial o ang kanilang kaso ay nililitis pa lang sila, hindi pa sila convicted dito sa amin. No? So, 3 years below, okay, nasa amin pa yan. Okay? For example, nahatulan siya ng 2 years. Okay, sa BJMP ka, diyan ka makukulong. Okay? Kung hinatulan ka ng 3 years and 1 day, ibabiyahe ka namin, itatransfer ka namin sa BuCor. Okay? Ang BuCor po, lahat po dyan nakakulong is convicted na po. Okay? Hinatulan na po. Okay? Hinatulan na po yung kanilang anumang kaso nila. May hatol na po ang batas sa kanila. Okay? At syempre, 3 years more than po na na-convict sila, dadalhin sila sa BuCor. 3 years below sa amin, sa BJMP. Yan. Yan po ang pinagkaiba ng BuCor at ng BJMP. Okay, sa nature of job o sa works, mga kapartners, ay hindi nagkakalayo. Okay? Sa rotation lang, sa proseso lang kami nagkakaiba. Sa escorting, same lang naman ang procedure, same ang training, kung paano ang technique, no? Okay, sa strategy lang nagkakaiba. Okay? Pero kung titignan mo, same na same ang nature of work or job naming mga BuCor officer at saka aming sa dito sa BJMP. Okay? Yun nga lang, no? Magkaiba lang ang aming bureau. Okay? DOJ at saka DILG. Kaya kung mag-request ka na magpalipat sa BuCor, galing ka ng BJMP, ay malabo, malabo pa sa sabaw ng pusit, mga kapartners. No po? So ulitin ko ulit ha. Same nature of jobs or work, no, but a different bureau. Bureaus man. O des dalawa eh, bureaus na yun, di ba? Yun tatandaan ninyo. Okay? So sa mga curious dyan na ating mga kapartners, no, na sinasabi nila na same lang naman, okay? Maday lang yan kasi jail din naman. Eh, magpalipat na tayo doon sa BuCor. Or pag BuCor ka, magpalipat tayo sa BJMP kasi jail din naman ang binabantayan, ng mga PDL lang din naman ang binabantayan. Same na same. Walang pinagkaiba, okay? So, yun lang. Ang pinagkaiba lang is a different bureau. Okay? Iba yung under sa amin. Kaya, Pag nag-request ka na magpalipat, ay malabo na malabo sa sabaw ng pusit, no? Maraming question. At talaga hindi po pwede. Okay, kung gusto mo, di mag-resign ka sa BJMP, mag-apply ka ulit. Kung pasok pa edad mo, mag-apply ka sa BuCor. Yan ang third way. Okay, o tatlong paraan. Sa pangatlong paraan, yun ang gawin mo. Or BuCor ka, pasok pa ang edad mo sa qualification, ay mag-resign ka sa BuCor, mag-apply ka ulit to sa BJMP, back to zero ka. Ayan. So, maraming din ganyan instances, like for example sa amin, maraming galing sa PNP, nag-resign, gawa, for example sa amin is nag-resign sa SAP kasi ang explanation nila is hindi nila kaya ang training, mga kapartners, no? Nag-resign sila, pasok pa ang edad nila, bata-bata pa, nag-apply, nag-resign sila sa PNP, nag-apply dito sa amin sa BJMP, nakapasok sila. Okay? Yan yung third option. Okay? Kung kaya pa at kaya pa ng edad mo at kaya pa ng physical ability mo na mag-training. Okay? So, yun lang naman ang ano dyan, ang pagdadaanan mo. Ang problema, hindi porket nag-resign ka sa isang bureau, ay maaari matanggap ka rito sa bureau papasukan mo. 50-50 ang lagay mo dyan, mga partners, no? So, yun mga partners, no? Yung tanong na yan ay nagising yung aking isip, no? At napag-isip-isip ko nga, no? So, may punto yung tanong ng ating isang kapartners, no? Na pumasok din sa isip ko nga, no? Same nature of job lang din naman, no? Pero at a different bureau. Kaya, mas maganda na nga ini-explain natin dito, no? Baka meron tayong mga kapartners, inuulit ko na hindi curious at hindi pa nakakaalam, no? Na magkaiba pala yung bureau namin. Okay? So, yun. At napagawa tayo ng video content, no? Para sa ating mga aspirant applicant. At syempre, may pag-uusapan tayo. At syempre, sa mga may mga tanong, na-update ko kayo. Kung may mga tanong kayo regarding dito sa application ng BJMP, please comment below. Feel free to comment below. At agad-agad ko namang sinasagot kapag alam ko yung isasagot ko at sigurado akong isasagot ko. At kung meron akong idea doon sa tanong nyo, agad-agad kong sasagutin yan. Okay? So by the way, mga kapartners, lahat po ng lumalabas sa bibig ko, lahat ng sinasabi ko dito, lahat ng in-explain ko rito ay based on my own experience. Okay? At yung saklaw lamang ng aking kaalaman o saklaw ng aking nare-research. Okay? So, yun po ang aking binibigay o tips at gabay na sinasabi ko sa inyo para syempre maging aware kayo sa inyong papasukin bureau. Okay? Konting tulong ito para doon sa mga newly applicants natin. At syempre para doon sa mga nag-aaral na nangangarap na makapasok sa isang bureau. Okay? Ang tanong, bakit ko nga ba ginagawa na mag-share ng mga ganitong klaseng experience, ganitong klaseng tips para magabayan ng mga aspirant applicant? Dahil po, mga kapartners, no, naranasan ko kasi yung hirap. Naranasan ko yung hirap ng pagiging isang aplikante. Okay, naranasan ko yung paano maslash, no?
Hindi mapasama sa list. Okay? So, masakit, no? Ramdam ko yon. So, nandito ako para sa hope, pag-asa. Okay? Na maaring may na-experience ako na magiging experience mo na ganito palang dapat gawin, no? Na i-share ko sa inyo. Okay? So, best example yung mga experience. So, hindi tayo same ng pinagdaanan mga partners, pero, no, may pagkahalintulad. Ayan. So, mga partners, no, hanggang dito na lang muna ang ating videos. Okay? So, maraming maraming salamat sa ating mga sulit ka-partners dyan. Okay, solid subscriber natin dyan. At syempre, solid na mga viewers natin dyan na hindi bumibitaw. At syempre, maraming maraming salamat doon sa mga nakapasa at nakapasok this year. Okay? So, appreciated ko po ang inyong mga PM sa akin. Okay, na marami, medyo marami din naman nakapasok at nakapanood ng videos natin. At sinasabi na nakatulong yung ating pag-share ng experience, tips at gabay pagdating sa pag-apply dito sa BJMP. Okay? At hindi lang sa BJMP, pwede nyo rin magamit yung mga sinishare ko sa inyo sa ibang bureau. So, hanggang dito na lang muna mga kapartners at maraming maraming salamat. Okay? So, maging mabuting kapwa sa tao, maniwala sa itaas. Huwag kakalimutan siyempre ang itaas natin. Okay? At lagi ko sinasabi, saludo.